Hi guys! Good morning, good morning. Welcome back again sa ating YouTube channel and Inday Merlz Cute ng Valaga Bohol. For today's video is all about <laughs> ito yung binili kong isda. O yan, pinipirito ko. Ganyan lang isang piraso. It is 70 pesos. Binili ko ito kahapon, piniprito ko na kahapon pa din kasi ngayon ko lalagyan ng gulay na kalabasa at saka malunggay. Ito ang pangalan ng fish na to, fish pes. 70, ay pangalan, <laughs> Japa Yoke. <laughs> So ayan, mahal no? Kaya mag-ano muna tayo. Oh, naghiwa-hiwa sa tag mga atong kuan din lutuon guys kasi ano yan? Oh, live? Hindi. Hiwa taong kalabasa. Kasi yung kalabasa, yan ang ilalagay natin sa ating ano doon, sa ating malunggay. Dali raman ni maluto guys, hindi natin latain yung kalabasa para masarap. Diba? So, dana natin sa paghihiwa. Ano na natin itong malunggay natin. Kay haguson pa man itong malunggay. Hugasan natin konti yung ating kalabasa. Cooking time na naman tayo ngayon guys. Masarap kasi maggulay ng ganun. Diba? Malunggay. Harustag malunggay. Hagpat ba? Hagpat. Kasi yung si Ami kakain niya ng sabaw. Pag sabaw ang ulam, kakain niya siya ng kanin. Ang mahal na ng mga bilihin ngayon, grabe. Super na. Doon sa probinsya natin, kung may tanim kang mga ganito, makuha ka lang, hindi ka nabibili. Pero mura lang naman yung malunggay dito. It is only 5 pesos lang guys. No?
Isa, lami man jud ni og magulay ka nga kana bitaw nay mga ganito. Ito talaga yung pinaka the best na gulay ninyo, yung ano, yung moringa. Moringa. Ito ang mabilis ba, madali-dali na magulay sa mga Bisaya pa. Need din natin ng healthy. Healthy lifestyle. Healthy lifestyle, mga kalalabs. Di ba? Kasi need natin ng healthy. Hindi tayo pwedeng puro karne na lang, no? <laughs> So, ito, malapit na tayo matapos sa paghahagpat. Tsaka ayaw ko rin na marumi yung kusina ko pag ako nagluto. Ayaw ko talaga ng kalat. So, ililigpit natin kaagad yan. Ito lang naman ang ating basura, man. Siyempre, need din natin na bawasan pa ng mga tangkay-tangkay, no? Mga tangkay-tangkay kay may mga haba-haba pa. Gusto niyo makita? Lapit natin ang pagtatanggal ng tangkay. Ayan. Malunggay at kalabasa ay sapat na. Ayan, haros-haros. Pag sa probinsya ka, ang bilis lang, manguha ka lang sa likod ng bahay. Malapit na tayo matapos sa paghahagpat kasi tinanggalan natin ng mga medyo mahaba-haba. So, ayan. Ganyan kasi ako, pag ako nag-ano dito sa kusina, kailangan malinis. Malinis ang ating lababo. Pag ako nagluto talaga, guys, ayaw ko ng maraming kalat. Kaya, ano, bago ako mag-start sa iba, inaano ko muna. Guys, itong maliit na kamatis na yan, maliit na kamatis na yan. Diyos ko, 4 pesos, my God. 4 pesos. May sobra pa akong sibuyas kahapon. Yan ang ating ano. Ako guys, pag nag-ano ako, di ako naglalagay ng luya sa sabaw kasi sinisikmura ako. Umaano ako ng luya, yung salabat.
Tapos maglagay tayo ng bawang. Wala na ang bawang ko ah. Isa na lang yung bawang ko, nakalimutan ko. So, ayan. So, ito.
Mama, Kakaiyak ba?
Oo.
Kaiyak ba yung hiwa na yan, ma?
Ayan, kakaiyak, kakaiyak.
Yan ito.
Ayan na yung mga ingredients sa ating ano.
Wow, parang mango.
Oo, mango. Anong tawag nito? Pumpkin. Kalabasa. You want kalabasa, Yumi?
Mama!
So, magluto na tayo, guys, no? Ayan na, naka-ready na lahat. At saka yan. At saka yung fish da na.
Fish da?
Yan yung fish da na yan. 70 pesos, Japayoki. My goodness.
Mama.
Umpisa na sa pagluluto. Sabaw lang naman yan. Madali lang yan. So, ayan, using a match or posporo. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang posporo, no? Kala ko kaniadto lang. Ayan, magigisa na tayo dito ng mga panakot. Ato nang igisa. Maglagay na tayo ng mantika at papainitin na natin yung kawali. Kaya mag-ano na tayo. So, malinis ang aking ano, lababo. Tingnan nyo. Ayan, lababo. Malinis yan. Then, ayan yung kawali ko. Papausok. Papainitin muna natin yan bago tayo magisa, no? So, habang gipainit nato ang atong mantika, kaon sa ta kay gutom na ko, wa pa ko pamahaw. Kaon ta og putok. Yung 5 piso lang to, guys. Ang sarap.
Wala may ano? Ano yung halan?
Putok yan. Alam, kinain mo na nga ata yung isa eh.
Si Pinkin.
Magtira ka naman. Ang sarap. Ang sarap. Igisa na natin yung ating mga panakot. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ilagay na natin panakot, di ba? Then, ilagay natin yung isda. Then, isunod natin ang kalabasa. Sunod natin ang kalabasa, guys. Gigisa natin ang kalabasa bago tayo maglagay ng tubig. Ayan, ipakita ko sa inyo para makita nyo. Ayan. Yan lang po, dalawang pirasong isda.
Balik mo dyan, ah.
Ayan na, di ba? So, ilagay din natin ang malunggay. Ang malunggay, isali din natin sa paggisa yan. Para masarap. Madali lang naman yan maluto, guys. Kasi, ano naman eh, fish lang yan, hindi kailangan ilata. Hinaan natin yung apoy. Ganito lang po kasimple. May nalaglag pa sa likod.
Ano ba yan? Laro is
Gusto niyo makita? Ayan. Igigisa din natin ang malunggay. Ayan yung isda. Then, maglagay tayo ng water niyan. Maglalagay tayo ng water. Huwag naman masyadong damihan. Ayan na, put the water. Kunting ano lang. Huwag na, ayan. Hindi masyadong marami. Kasi konting gulay lang yan. Diba? Ganun lang kadali magluto, guys. Cooking, cooking time. So,
Yeah.
Maglagay muna tayo. So guys, wag natin kalimutan maglagay ng salt. Ako, gumagamit ako rock salt talaga. Ayoko ng iodized salt. Rock salt talaga ginagamit ko, guys. Yan. Kunting, ano kasi baka magiging maalat. Lakasan natin ang ating apoy. Tapos, huwag kalimutan ang Magic Sarap. Magic Sarap. Ang the best talaga na pampalasa is the tak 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 Ajinomoto. Kasi kung wala ka nito, hindi masarap ang iyong luto. Then, samahan mo rin ng Coke with Love. So, lagyan natin. Ako talaga di pwedeng wala akong Ajinomoto. Hindi pwedeng mawalan ako ng Ajinomoto sa bahay. Kailangan na meron akong Ajinomoto sa bahay. Tak, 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 Ajinomoto. Ganito lang kasimple magluto. So, ano, tingnan natin. Ayan na po siya. Then, takpan natin siya. Takpan natin ang ating ano, same natin ng mga ano, ilang minutes siguro. Ayan na po. So, waiting na lang tayo sa ano. Ganun lang kasimple. Pag may isda kayo na prito na ano, wag niyong itapon. Pwede niyong gawa ng paraan. Kasi masarap talaga sabawin yan.
So, ayan na siya, guys. Ayan na ang ating gulay for today's afternoon ulam. Ayan, paanuhin lang natin yung pag nito kung luto na ba yung kalabasa. Ang lakas ng ulan, guys, super. Grabe. Biglang nag-unos, guys. So, tingnan natin, tikman natin. Wag ka na pumunta doon sa terrace kung buksan yan. Tikman natin kung masarap na bang lasa. Kasi, dadagdagan natin kung hindi pa masarap. Malambot na ang kalabasa. So, tikman natin. Yummy. Yummers na, guys. Ganito lang ang ating, ganito kasimple ang ating ulam, di ba? Saan pa kayo? Wala po akong taga-video today. So tingnan natin ang panahon ngayon. Punta tayong terrace, tingnan natin. Grabe. Biglang nagwala yung panahon, guys. Diyos ko. Yung terrace ko, ayan, maraming sinampay. Ayan, may mga payong. Kasi tingnan nyo, biglang nag-unos na napakalakas, alam nyo. Nabasa yung buong terrace ko. Yan po ang panahon natin ngayon. Weather is rainy. Yan. Ano ko. Kaya yung, biruin mo, guys, nilipad yung ano ko. Ay, ano, rosa. Nilipad yung mga halaman ko dito. Diyos ko, inaayos ko nga dito yung mga ano ko kasi may mga nakalagay dito. Diyos ko, grabe talaga. Ang lakas ng ano, nabasa yung ano. Wala ko. Yung ganyan, ganyan. Nakakabasa yung ulan, guys. Ayan. Oh my goodness, super lakas. Nagngangalit ang langit kanina. Sobra, sobrang nagagalit yung langit. Tapos yung terrace na tumutulo yan lang, guys. Tumutulo yung daan. Ayan, oh. Grabe. Nakakatakot yung galit ng langit. Hoy, Len! Yung mga ano dyan, gamit ni Ganggang. Baka nabasa yan. O, di ba? Galit na galit ang langit natin, Diyos ko. O, ayan. Panoorin nyo. Punas lagi ko tao, guys, kasi delikado mag oy. Ako, kalamay atong tabilan dari kay kuan. So, grabe talaga, guys. Ayan, oh, nangabasa na yung dito ko, guys. Pati yung sahig, guys, nabasa na. Galit na galit si langit, guys. Uy, hindi ko, uy. Grabe. Nagngangalit ang langit, guys. Tapos malakas pa yung hangin. Grabe talaga, nakakatakot. Nakakatakot siya. Grabe ko. Nabasa ko.
Oh. Grabe guys. Ayan oh. Pumapasok na guys. Kaya inaharangan ko ng payong. Ayan natin doon. Itago ko sana yung payong. Kailangan ko kasi harangan kasi uulan dito sa na ano dito. Harang natin dito sa tabi. Grabe. Galit na galit yung langit. Yan, ilagay natin yan. Ay, ginoo ko. Basang-basa na dito guys. Ay, bakit kaya galit na galit na naman ang langit? Ano naman kayang kasalanan ng mundo? Yan o, tumutulo din dyan, tumatagas. Yung sa ibabaw ko, tumatagas. Ayan, may mga tambak ako dyan. Mga halaman. Ay, Ginoo ko. Ken Ken, yung mga gamit ni Ganggang dyan. Kasi may tulo din kasi dito. Uy, doon na may madulas ka. Doon ka nga kay maglagay ako dyan. Tala, maglagay tayo ng damit dito. Basa na talaga yung terrace ko. Galit na galit si Langit. Ayan, oh, basang-basa na dyan. Grabe, grabe, sobrang galit ng langit, oh.
Grabe oh.
Grabe siya, malakas yung hangin, guys. Doon tayo sa kabila.
Tara.
Ang lakas ng hangin, Diyos ko.
Dito tayo sa kabila.
Alis na dyan, alis na dyan.
Tama.
Uy, anong kabila? Hindi doon. Ayun, guys, titingin tayo dito.
Kabila. Sa kabila natin.
Yan. Ang lakas, no?
Nasaan mo ito? Yan mauna ba sana yung ano natin?
Yan. Oh, hayaan mo na, huwag ka nang mag-ano dyan. So, ayan. Balik tayo sa niluluto natin. Para ano na.
Balik na tayo sa niluto.
Para okay na. Ayan. Tamang-tama sa maulan na panahon. Ayan. So, luto na siguro yan guys, no? Tingnan natin. Alis nga dyan, Yumi.
Lock mo. Lock mo na yung pinto.
Naku, baka yung bintana doon.
Pogaw?
Hindi, yung bintana natin. Doon sa
Nila kay... Nilak ko.
Wala ko. So, ayan na. Luto na.
Walis! Kailangan ko ng walis.
Tamang-tama na po ang ano. Isirado mo yung pintuan dyan sa terrace, Yumi.
Oo. Ginagawa mo na.
Ay, buti sinarado yung ano dito sa hagdanan. Grabe na to ah. Tingnan nyo dito. Uy, isirado mo yung bintana. Ano, Bia? Isirado mo pala yung bintana doon sa, ano, Diyos ko, ayun ang lakas. Tingnan mo guys, nagwa-wild yung mundo. Buti na lang naisara din dito. Sobrang magwa-wild sa mundo guys. Tingnan mo, oh. Oh, wala, nakakatakot guys. Grabe na to guys. Ayun yung aming hagdanan pababa. Ayan yung gate. Ito yung ano namin sa labas. Tapos doon yung kay Disyang Vlogs na pintuan pa. Buksan natin ha. Grabe, nagwa-wild ang mundo. Ayan. Yun doon yung kay Disyang Vlogs na pintuan. Kung anong style dito sa amin. Yun, tapos doon sa taas, yung may-ari. Grabe, ayan. Yung hagdanan pababa, gate. Hindi talaga basta-basta may mga pasok. Ayan, ang nagwa-wild ang langit. Grabe.
Mama, baka!
Sobrang lakas ng hangin, oh. No?
Baka, oh.
Uy, alis na dyan. Ay, oo, hindi na sarado doon sa may hagdanan. Hayaan mo na para malinis yung hagdanan. Ay, patayin ko muna yung ilaw, guys. Ami! Wala ka, wala na. Diyos ko, tingnan natin yung ano, ibubong ng kapitbahay ko. Ayan. Sarado mo. Wala ba kayong ano dyan? Ako, naaawa, na, ano na ako dito. Hoy, Bia, yung ano mo, Bia? Yung ano mo dito, Bia? Yung necktie mo. Ito yung electric fan ko dito. Huwag ka nang ano, amin, sumunod. Punas ako dito sa sahig, guys. Grabe, oh, galit na galit yung langit. Alis na dyan, may basa dyan, basa, basa. Alis, ayan, oh. Grabe. Ipa-flat natin para ano. Ano bang pinunas nitong ano ko dito sa tuyo? Pinunas sa tuyo? Loko to ah. Tuyo pinunas. Ayan po ang weather report natin ngayon. Yan po ang ating update sa ating weather. Grabe talaga guys. Basang-basa na sahig ko dito guys oh. Grabe, nagangalit yung langit guys. Ha? Yan, naukab na agad ng sin sa bubong sa kapitbahay ko. Ginoo ko. Grabe. Kung ingini guys nga magtuloy-tuloy, pag ganito na tuloy-tuloy yung ano, ulan at saka hangin, magbaha po siya guys. Magbaha. Grabe.
Galit na galit na lang. Paano na ba ito? So, ano, punta na tayo dito. Isirado yung pintuan nyo, may. Ay, ito may tsinelas ako. Isirado. Asan ka ba? Isirado mo yung pintuan. So, tingnan na natin ang ating niluto kay mag-end na tayo. So, ayan. Kita nyo? Kulong-kulo na siya. Kulong-kulo na. So, ayan. So, hanggang dito na lang ang ating vlog for this morning. So, nakita nyo ang unos kung gaano nagngangalit ang mundo ngayon dito sa Pinas dahil sa bagyong Hana. So, keep safe everyone. And ingat-ingat tayong lahat kasi hindi natin alam magkaroon ng landslide, magkaroon ng ano. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. So, don't forget to subscribe my YouTube channel sa mga baguhan na may papasok dito sa aking channel. Don't forget na i-hits nyo ang notification bell para ma-update kayo sa mga new videos ko or ano pa man, mga short videos or sa mga live. So, salamat sa mga supporters ko until now na nandoon pa rin yung ano, yung still connected tayo sa bawat isa. So, bye-bye!